Ito na ang solusyon sa lag at mabagal na internet.
Ito ang Starlink Wi-Fi na pwede sa kahit saang sulok ng Pilipinas.
Dito umabot ang two hundred megabits yung aking internet dito sa bahay. At dito rin, nag-improve yung aking ping sa Mobile Legends. Sobrang baba guys. Hindi kayo maniniwala sa nakita ko. Okay, so ano yung mga features nito na pwede maging reason kung paano siya bibilhin? Well, number one, nasabi ko na to, sa una pa lang. Yung performance sa five G is eight to ten times better than a regular five G phone. That is based on my experience dito. Number two, it connects about fifteen devices at the same time. Sabay-sabay, fifteen devices, no? Pwede mag-connect dito. Meron pala siyang major speed boost na binibigay. Like, times eight, times ten, ang uh, speed boost. Wow! Test it out sa Starbucks, sa mga shops, kahit saan. And this is how it went. Ayun, so, napakabilis, di ba? Tinest ko na siya sa gaming. Siyempre, sa Mobile Legends. Ayan, meron lang ako napansin, no? Nag-change siya ng five G plus, five G, at ito pa yung mga ibang tests ko. As you can see, okay. Iba talaga yung speed na nabibigay. Mas gaganda na at mas dadali ang inyong digital lifestyle. Totally improve because of the faster speeds and super lower latency. Wala na masyadong buffering sa Netflix, sa YouTube, sa Facebook naman, akala mo lagi ka naka-Wi-Fi. Ganun yung speeds niya lagi. So, okay na. I gotta say, if you want the best internet service or internet device na cellular, this has got to be it. Promise, napakabilis niya. Way, way faster than putting a five G SIM card sa isang five G phone. I can assure you.